Ano yan?
Oh, kuya, oh.
Oy, fish on! Kuya, kuya! Kuya, pahawak! Kuya, pahawak po!
Oh, meron yan. Yeah, ugirin mo, ugirin mo.
You.
Hey!
Yeah, tayo mo, taas mo.
Wow!
Ah.
Fish on! Yan, mga kanguso, nakahuli tayo. Ang taba.
Yeah, oh, dito tayo, nakahuli na oh.
Ay. Salamat sa ating taga-video.
<laughs>
Ang uso, ayan, fish on si Papa. Oh, shit! Ayan, kakahagis lang niya. Woo! Ayan, oh. Wow!
Ay, ganun?
Ah, ganun po ba?
Ah, kailangan konting ganun lang.
Mga kanguso, kaunting, ayan na nga, totoo daw, legit.
Sige nga. Ay, oo nga, ma. Uy, ayun na nga. Legit nga si kuya.
Ayun. Ah, kabisado nila.
<laughs> Ang galing. Gig, huli yan, huli yan. Yan oh. <laughs> Sa wakas. Uy, malaki. Oo, oh, fish on, oh. Uy. Pero nandyan. Oo nga, nandyan oh.
Oo, nandiyan pa.
Gumagalaw. Oh. Yan na! Woohoo! <laughs> Yun. Yun lang. <laughs>
<laughs> May gumagala.
Ay!
Ay! Yo mga kanguso, welcome back to my channel, Wennieng TV po. Yan, nandito po tayo ngayon sa Marikina River na kung saan may mga nagpi-fishing sa aking likuran. Ayan. Try din natin makifishing dito. Let's go! Mga kanguso, ito ang ating pain.
Nasa himpapawid.
Ang ating.
Flying kiss.
Tusukin natin. Maharot ang bulate. <laughs> Bulate ang ating gagamitin pain kasi yun daw kadalasang ginagamit dito. Ayan, ready natin pain.
Ano yung hangin
Alis natin, syempre tingin natin yung technical, baka tayo makatama. Okay, go.
Ayan na, nagdala kaya.
Tingnan natin mga kanguso kung tayo ay makakahuli dito. Wish ko lang.
Ayaw mag-lock ng airplane.
Free spot ito, kaya tingnan natin. Yan ang ating floater. Si Papa naghagis.
Ano ba yan?
Yung iba yun, nasa ilalim ng tulay.
Masyadong basa yan. Mama, pagod na kami.
Kaabang tayo dito. Ayan, first time natin mag-fishing dito. Tingnan natin. Sabi nila, pagkatas daw ng bagyo, marami na huli dito.
Bigyan mo ng dessert.
Kaya nung kabilang linggo, talaga namang ang dami daw huli dito. Ngayon tingnan natin. Uy! Fish on!
Sana?
Sana? Sana, sir?
Tilapia to.
Tilapia.
Meron?
Oo.
Sira yung ano ko.
Yan oh.
Galing!
Uy.
Galing.
May nakahuli dito.
Sana all. Ang galing!
First catch.
Oh, may second catch na.
Yun oh.
Oh, meron din!
Ay, nandito pala sa ilalim ng tulay.
Hala, ang galing!
Ayan. Mga nakakahuli.
Bakit kayo wala? Charis. Hala, may ulam na sila.
Ano ang masabi natin?
Sana all. Pang, ano yan?
Sana all.
Pamprito.
Kaya mo yan, madam. <laughs>
Hala, may ulam na sila.
Mapupulot ang
Fish on.
Yun oh, fish on. Nasa may ilalim ng tulay ang isda, mga kanguso. Ayan.
Uy, ang galing naman eh.
Wow, congrats po.
Kagata na! Kagata na.
Oh my gosh.
Baka kanina ka pa dyan.
Ay! Ay!
Ay!
Ay, babalik sa bulsa ko na.
Ando pa sa may bato.
Sa lalim.
Yun.
Ilalim ng ano.
Sa cooler po.
Ayan, nilalagay na ni sir sa tubig.
Ay, lalagay.
Yun. Nilang huli.
Ah, para hindi ano.
Para hindi mamatay. Ayan tayo. Ayan.
A few moments later.
Mga kanguso, lumipat ako dito sa side na to, sa kabila ng tulay. Tingnan natin.
Ay,
Try natin dito, mga kanguso. <laughs> Nakita ko janitor. <laughs> Woo! Try natin dito. Kung may mahuhuli tayo sa area na to.
Ano pa yan, kuya? Oh, kuya, oh.
Ano yan? Oy, fish on! Kuya, kuya! Kuya, pahawak! Kuya, pahawak po!
oh, meron yan. Yeah, ugirin mo, ugirin mo.
You.
Hey!
Yeah, tayo mo, taas mo.
Wow!
Ah.
Fish on! Yeah, mga kanguso, nakahuli tayo. Ang taba.
Yeah, oh, dito na, nakahuli na oh.
Nice. Salamat sa ating taga-video.
<laughs> Oh, ano na.
<laughs> Thank you po.
Galing na. <laughs> Galing naman.
Wala pa.
Ayan. Thank you.
Nakakuha na si ano?
Yeah.
Si vlogger.
<laughs> Ayan. Salamat po, kuya.
Kumita na isang ate.
Oh, ayan, yan, lagayan.
Oh, ate! Ang uso, ayan, fish on si Papa. Oh, shiz. Ayan. Kakahagis lang niya. Woo! Ayan, oh. Wow. Ang taba. Nice catch.
Uy, malaki-laki na. Ano to? Sabi ko kuya, 4 fingers na daw.
Oo.
Ayun.
Ayos, nakahuli siya, oh. Kakahagis lang niya, mga kanguso.
Nice.
Yan. Yung nahuli ko kanina.
Ito, uugi na yung isa eh.
Yan. <laughs> Yan.
Yun, oh, fish on, kuya.
Fish on.
Ayungin, kuya. Ay, tilapia.
Tilapia.
Tilapia rin, oh.
Tilapia, baby.
Tinlaki lang po ng ayungin.
Oo, tindagan ng ayungin. Makagat na sa imo, ha.
Oo nga. Yung fish on.
Ayos, ah.
Yun, oh.
A few moments later.
Mga kanguso, lilipat tayo ng area. Doon banda. Try naman natin doon. Nakahuli tayo dito, 2 piraso. Tag-isa kami ni Papa. Ayan, dito marami ding nakakahuli dito banda. Try namin doon banda naman. Kasi first time natin sa area na to, explore natin yung area. Let's go. Ayan mga kanguso, papunta na kami doon sa may banda ron. Dami nagbabike dito, ayan. Hindi lang fishing. Ayan. Lipat kami, lipat. Susubukan naman natin sa kabilang side. Doon, napatunayan natin na may huli. May spot, may libre tayong isda, mga kanguso. Ayan. Woo! Daming tao dito, may mga nagja-jogging. Fishing in the city. Ayan mga kanguso, may nagja-jogging. Daming tao. May nagtitinda rin ng prutas, taho. Ayan. Dami oh. Tatry natin doon banda. Explore natin tong area na to ng Marikina River. Ayan oh. Ayan oh. Woo! <laughs> Sarap dito, may mga puno. Malilim, ayan.
Pero ati nila yun sa dalawa.
Lalakad muna tayo papunta sa kabilang spot. Na-experience natin doon sa kabilang tulay.
Patira na lang ako dyan eh.
Ngayon, subukan natin dito. Pero goods na, nakahuli agad. Si Papa, ang bilis niya. Grabe, pagkahagis, huli agad. Tingnan natin dito sa kabila kung tayo ay makakahuli din ng maganda rito. Ayan, yung mga nasa tulay mismo na yan. Grabe, puro sila nagpipishnet. Ayan mga kanguso, tingnan nyo. Lahat ng nasa tulay, fishnet. Tingnan natin dito, hahanap tayo kung saan tayo papwesto. Kung saan tayo pwedeng makapag-spot. Ayan oh. Oh, naghagis. Doon daw. Kung dito ay mga nagpipisnet, dito mga... Wow! Laki ng hawak ni Sir oh. Yun oh. Laki oh. Panalo. Laki ng hawak niya.
Doon, nakakahol doon sa taas.
Ah, sige po. Thank you.
Kasi dito, bulabog eh.
Oo nga po. <laughs> Hello po. Morning. Dito tayo kasi, oh yan, dito may nagpi-fishing.
Bossing, nakahuli na po kaya?
Sabi na, ayun oh.
Ay, wow. Hindi natin makita. Pero may huli na siya.
Pakita mo, oy. Para videohan.
Ayun! May huli na. Nice catch.
Oh.
Grabe dito, oh. Puro pisnit.
Doon natin. Doon, doon, oh, ayun, maraming huli yun, oh. Oo, yun.
Oh, doon tayo.
Oh. Maraming huli yun.
Hanap tayo ng pwesto.
Eh, sumisisid.
<laughs> Tingnan natin dito banda. Ayan.
Ay, ang ganda ng view.
Bulabog doon kasi puro pisnit ang hinahagis. Dito tayo sa radang inihahagis. Radang. Aba, may naliligo pa. Grabe talaga, oh. Puro pisnit doon. Lupit. Kaduluduluhan yata ang punta ni Papa. Gahanap siya kung saan kami magpupwesto.
Wala naman yan. Kanina pa ako na.
Ayan mga kanguso, nakakita tayo ng nagpi-fishing.
Kailangan may dala.
Yun oh.
Maraming hinuhuli to. Ayan.
Yun oh. Sayang.
Sinabit lang ng isda yan.
Season yan.
Ikaw, sayang.
Putol. Doon sa dulo kaya meron pa rin doon?
Sir, marami na po kayo nahuli?
Ayun, doon tayo sa dulo ma.
Ay, sa timba daw ang kanilang huli. Ayan, saan tayo?
Tayo sa dulo tayo. Sa dulo tayo, lakad-lakad dito tayo.
Aba, gusto pa ng exercise ng asawa ko.
Exercise tayo.
Ayan. Kahit saan daw pumesto, meron. Tingnan natin. Morning po.
Morning. Kahit saan pumunta.
Ayan.
Kanya-kanyang pwesto.
Kahit saan daw dito ma eh. Problema lang di tayo, paano tayo bumaba dyan?
<laughs> Oh, kanya-kanya daw diskarte kung paano bababa dyan.
Kanya kong ito. Nawala na.
Doon banda, may ano doon, oh, mababa doon.
Ay, doon po.
Oh, may nagtuturo sa atin, mababa daw dun banda.
Doon po ba yun?
Mga kanguso, ayan, tumawid din siya sa kabila at doon siya naglalakad.
Ito, kaya mo na dito.
Ayan. Gusto niya talaga akong pababain agad.
Ito, kaya mo na.
<laughs> Ah.
Ito, ota mo.
Sige, kaya kuya, wala ka bagay-bagay sa akin yan. Basic. Ako pa. Ako pa? Ako pa ba?
Baba dyan.
Walang kabagay-bagay sa akin yan. Nakatalo na ako. Yan o, ang ating spot. Sige. Teka, tatawid tayo. Iyon ang ating dinaanan. Dito tayo. Gusto talaga ng exercise ng asawa ko.
Oh, nakakahuli ka naman dito.
Dito daw kami sa may bato. Ayun, makikita daw tayo doon. Mas maganda daw may agos.
Ito lang.
Maniwala tayo sa kanila. Sila ang taga rito.
Ito ay agos. Mga dito lang sa agos daw.
Yan, yan.
Yan.
Yan. Nagagis siya doon.
Malapit daw sa agos.
Dito Rama, dito ka. Halika sa tabi ko.
Yan lang oh. Yan lang, yan lang.
Dito lang?
Yan lang yan. Dito yung inabutan.
Oo.
Yan lang unahan konti.
Ah, dyan lang.
Meron yan.
Hindi nga, magandang dito, halika.
Sa madulas din.
Yan. Ayan, nagagis na siya dyan.
Yun na nga.
Tatry ko din.
Sige.
Pa. Try ko dito, malapit lang daw sa agos.
Oh, yan lang. Yan, yan.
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 Ah, kahapon, may apat ang huli nila.
Ah.
Ang kahapon, nagkagatan.
Yung kabila na yan.
Ayan si Sir, oh.
Nagbigay ng tips sa atin. Dito daw yan.
Nagbigay ng tip sa atin dito daw sa may agos na ito.
Pang makakarami tayo dito.
Tingnan natin.
Ayun, oo nga, mayroon nga. May kumagat sa akin.
<laughs> Sige.
Oo, may kumagat.
Sige.
Totoo nga sinabi ni Kuya, mayroon nga dito. At least may nararamdaman ko na makakahuli tayo dito.
<laughs>
<laughs> Doon parang walang pag-asa eh. <laughs> Ayan o, ayan o. Pag nilubog yan. Ayun o. Uy. <laughs> Yan na.
Tingnan natin.
Ang ano, huwag niyo na pong antayin ilubog kasi minsan maliit lang
Ay, ganon?
Ah, ganun po ba?
Ah, kailangan konting ganon lang.
Mga kanguso, kaunting, ayan na nga, totoo daw, legit.
Sige nga. Ay, oo nga, ma. Uy, ayun na nga. Legit nga si Kuya.
Ayun. Ah, kabisado nila.
<laughs> Ang galing niya.
Ay!
Ah, wala. <laughs> Yun lang pala yun. Kunti lang.
nilubog.
Oo, di pala nilulubog. Ganun lang mga pitik lang.
Minsan, maliit lang kagat pero malaki.
Iba pala dito mga kanguso.
<laughs> Ganun lang.
Ang pakiramdam mo dapat ano, pitik agad.
Pitik lang. <laughs> Pitik lang agad.
Talaga yung mga panghuhuli ng isda depende sa spot.
<laughs>
Hindi katulad sa iba na talagang nilulubog. Dito as in konting pitik.
Kunting pitik lang.
Pitik lang pero malalaki.
Oo. <laughs> Ang galing. Galing ng tip ni Kuya.
<laughs>
Ang galing. <laughs>
Sayang.
Oh, nakaya 1-0 na sana, di ba? May, mahuhuli ko pa yan. Nandyan lang yan eh.
Sige.
Lalo na yan, lalo na mamaya.
Natuwa yung asawa ko. Hinagis ulit.
<laughs>
Uy, may kumakagat sa akin.
Nice. Sige, may pag-asa tayo dito, ma. <laughs> Paano ko muna yung gamit natin? Lapit ko lang dito.
Sige.
Oh, kahit ganito kayo. Yan na lang kamo po, tapos ano mo doon.
Oo. Paano ko muna yung gamit? <laughs> May dory din dito, boss?
Meron po, kaso nga lang, hindi na ano ng Tinignan yung tubig.
Ah, ganun. Wala nang kumakagat.
Wala na. Dito, malalaki yung
Dito. <laughs>
Doon ang dami din, oh. Uy, yung kay Papa. May pumipitik. Oh, fish on!
yun.
Papa!
<laughs> May huli siya.
Papa, fish on! Yung ano mo!
Sige lang.
Mga kanguso, umalis si Papa, kinukuha yung gamit.
Ayan o, oo.
Ayan. Ayan. Uy!
Ano, lang.
Ayun na.
<laughs> Ayo.
Hindi ko maangat kasi hawak ko po ang camera.
Ito na.
<laughs> Ito, sikitin mo.
Oh.
Ayan.
Oo nga.
Yun.
Dami!
Oo, yun nga.
Yun.
Legit nga.
Yun, oh.
<laughs> Huli.
Huli. Nice catch.
Hindi ako masyado nakakapamimili. Ngayon lang.
Palengke, dami palengke.
<laughs>
Mga kanguso yung pain niya, bulate at saka lumot. Sa bulate kumagat.
Oo.
Yan.
Kahapon din ako.
Yun, kung sa mga ano, hindi na kaya sa pababa doon kila, no?
Ayan. Hagis niya ulit.
Sa Manukan. Doon kami nung ano ko.
Ayos. Legit ang sinasabi nila.
Hindi lubog, ma?
Ha?
Hindi lubog?
Nakita ko may tumantang.
Ah.
Biniwas ko ng kapurat. Tapos ayun, huli.
<laughs>
Kakaalis mo lang eh. Papa, fish on! Ay, sumabit!
Sige, go, go, push yan. Sige, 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 hila, hila.
Ayun, may gumagalaw!
Hila, sige, hila, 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 hila.
Pagpasok, sumabit.
Sige, okay lang yan. Sige, huli yan, huli yan. Yan oh. <laughs> Sa wakas. Uy, malaki. Oh, fish on, oh. Uy.
Ayan.
<laughs> Malapad-lapad.
Malaki.
<laughs>
Nice catch. Totoo, legit.
Oh, yan, sabi ni Kuya, oh, Kuya, hello, hello ka dyan. Yan, oh. <laughs> Ano? Oh.
Palengke, madami.
<laughs>
Yun ang ating mentor, si Sir. Sabi niya sa may agos.
Yan.
Totoo nga.
Oo nga, dami. Yay.
Ayos, ang taba.
<laughs> Oh, ayan, oh.
Yan ah. Woo, shoes.
Panalo.
Ayos.
Ba't pa naman matusok yan?
Oo nga, matalas to eh. <laughs>
<laughs> Hindi yung gamit namin. Ayun, oh. <laughs> Ayos.
Para mapupuno niyo po yan hanggang mamaya.
Ah.
<laughs> Yan.
Ano yan? Basta yung agos niya yan.
Mga kanguso, nakahuli na tayo. <laughs> Magkakabit uli ako ng pain. Excited. Legit. Dito, tama ang sinasabi nila sa may agos. Tingin natin yung pain. Kapiraso lang daw eh. Ayos na yun. Tsaka yung pakiramdam dito dapat matalas. Kasi talagang maliit lang yung pitik. Eh, isda na talaga agad. Maghahagis uli ako, mga kanguso. Ito ang ating pain, bulate. Yan, oh, sumasayaw-sayaw. <laughs> Shout out kay Sir Marjon ng Guild of Anglers na nagbigay sa atin ng bulate. From Tramo. Yan.
Yun, sige na, sige.
Sumabit nga.
Pero nandyan. Oo nga, nandyan oh.
Oo, nandiyan pa.
Gumagalaw. Oh. Yan na! Woohoo!
Siya na rin tayo.
<laughs> Uy, ang laki.
Bagamat sumabit, kuha pa rin. Ayan. Ayan.
Oo, matalagang napakaswerte ng ano mo na yan, ha? <laughs> Sana all.
Ayan.
<laughs>
Mga kanguso, sabi ni Sir, pag daw ganyan pumuti, pangit ang tubig. Pero, goods pa rin naman. Nakahuli ako eh. Siya ay hagis tuli.
Yun, malaki nga.
Putik.
Yun lang.
<laughs> May gumagala.
Ay!
Ay! Ang laki. <laughs>
<laughs> Anong pakiramdam?
Akala ko jackpot. <laughs> Grabe.
Ay.
Hagis ulit tayo. Ay, napadikit. Sorry. Yan.
Ang laki nun ah. Ang laki nun ah.
Kaya nga, ang bigat. Tuwan-tuwa pa naman ako.
<laughs> Eh, kala ko plapla na eh.
<laughs> Iba pala. Mga kanguso, pupuntahan ko yung nagpi-fishing dito. Makikibalita tayo. Iwan ko muna yung aking rod doon.
Meron po. Oo nga no.
Tingnan natin.
Sinuksok siguro no.
Sabi nila, pagkatapos daw ng bagyo, sobrang dami daw talaga ditong nahuhuling isda.
Gumagalaw eh. Mga isda nga yan.
Sako-sako. Pero ngayon, meron pa rin naman. Kasi kanina, nakadalawa tayo doon sa kabila. Tapos paglipat natin dito, nakahuli din naman tayo. Ngayon, bisitahin natin yung nagpi-fishing dito. Dito rin sila sa malapit sa may lagusan. Ganun pala ang diskarte dito talagang ano, sa mga agusan ng tubig. Yung isa, yung lambat na rin. May mga kanguso, oh. Doon naman siya maghahagis ng lambat. Ayan, oh. May nanglalambat. Kala ko kanina sa may tulay lang ang lambat. Meron din pala dito banda. Ayun, hinagis na. Ayun. Tapos sila dito, ayan. Ang daming floater. Ayan. Ayan si Sir. Aba, handang-handa. Talagang may dalang payong.
Oo, nakahanda palagi.
Ayos. Araw-araw po ay nagpipishing dito?
Ngayon lang po kasi pagka Monday to Saturday may pasok.
Ah, ayan. Libangan din.
Libang lang.
Ayan, libangan din ni Sir.
Nakakaboring kayo sa bahay.
Ah, tama po yan. Libang-libang.
Libang.
Opo. Bata ka rin, nakahito. Yan. Tayo patingin na nga yung huli. Aba, laki oh.
Mga kanguso, yan ang huli niya. Hito. Yun, lagay niya doon. Ayos. Mga kanguso, yan ang ating nahuli. Nakalimang piraso tayo, pero matataba naman. Ayan. <laughs> Nag-enjoy tayo. Tapos kanina nakala ko, panjakpata na. Naka-janitor, <laughs> panalo pa rin. Nakabiwas ng mabigat. Yan, mga kanguso, magpi-fishing daw.
Fishing by Owa. Fishing by Mike.
Ayan, magpi-fishing daw sila. Maglilibang ang mga batang are. Yung ibang anglers doon, mga kanguso, nag-alisa na. Kasi lumabo ang tubig. Babalik na lang daw ng hapon. Kabisado nila yung tubig dito. Ayan. Pero dito sa banda rito, may nagtsatsaga pa rin ng fishing. Ayan. Yun sila. Mga kanguso, tatry natin lumipat doon. Sa pinanggalingan natin kanina. Ayan. At least na-experience na natin sa area na to.
A few hours later.
Mga kanguso, dito sa may tulay, marami pa rin nagpi-fishing. Ayun, no. Yun, ang daming tao. Grabe. Ha? Ang daming tao dito. <laughs> Panalo.
Wala.
Ayan.
Sa kabila. Ito natin. Kung meron pa pwestuhan.
Tingnan natin sa kabila. Daming tao dyan. <gasps> Sumisilong kasi sila at dahil 10 o'clock na. Ayun pala, may lilong doon sa pwesto natin kanina.
Ano? Hindi tayo.
Ayan. Daming tao dito. Ayan, oh. Ang dami pa pala doon sa baba. Hilera dito. Oh, ayan. Dito sa mismong ilalim ng tulay. Doon kami nakapwesto kanina. Balik na lang kami doon. <laughs> Ayan. Balikan natin yung pwesto natin kanina kasi mainit na, 10 o'clock na. Pero hindi masama, nakalima na tayo. Dito, lumilong. Balita.
Alam mo, arroyo, mabigat na arroyo.
Meron din daw, kaso nga lang madalang nga.
Wala wala dyan.
Lumabo.
Oo, inabot na rin ng labo eh.
Oo, lumabo.
Oo nga.
Kanina maganda-maganda pa eh.
Okay.
Ayan.
Yan, dito kami, Marikina, oh.
<laughs> Shout out kay sir.
Kaya patry ako dito sa...
Maglilibang.
Nakahuli na po kayo, boss?
Oo, nakahuli na daw.
Meron eh.
Nasaan po ang huli niya? Ay, nandun sa kabila.
Oo, sa may tubig para umabot hanggang ano, gabi.
Ah.
Gabi, alas 8 na kami ni Jesse, oh.
Yes.
Ah, nandito rin po kayo kahapon?
Oo.
Nandito tayo sa pinasuan natin kanina. Ayan. Pero yun nga, lumabo daw ang tubig pag ganito, medyo talaga mahirap makahuli. Buti na lang, nakalima na tayo.
Sana, oh. Yeah. Handa rin doon eh. Kung ako pupunta doon. May agos dun eh.
Oh, hindi sila galing eh.
Saan? Talagang ang hinahanap nila yung may ag.
Hindi sila galing.
Gumigaling eh.
Dahil malilom dito, kaya dumami ang dumating nagpi-fishing. Yan. Tabi-tabi, daig pang tournament. <laughs> Ayan. Ayan. Nakitabi tayo uli dito mga kanguso. Ayan. Makikihagis uli ako.
Tumabagay ko mga yan, yan. Yan, yan.
Dito?
Murang dyan nakagat eh kanina. Yan, yan. Oh.
Yan. Nakitabi po ako ha. Dito tayo nakitabi dahil malilom. Ayun, si Sir pala nakapish. Oh. <laughs> Ayan oh.
Ay, congrats.
Ay, nang yan, boy ah.
Ayan, nakahuli si Sir oh.
Boy ah,
Nice.
Ko misis ko para makita ka niya.
Ayan. <laughs> Ayan, tawagin daw misis niya. Nakita tayo ni Sir. Ayan.
Ayan na, si Maring Winnie.
<laughs> Hello po.
Ay, sir.
Ayan.
Yung sinasabi sa'yo, nagpunta tayo ng Tagalog. Sila yung nakahuli ng ganito yata kalaki yung dito, no? Dinahuli mo, no?
Oo, yan. Oo, yan kalaki.
Opo.
Oo, itlugan. Nirelease din nila.
Opo. <laughs> Ayan.
Pinuntahan namin yun, eh. Yung pinuntahan niyo.
Ah, ganun ba ba?
Ah, okay.
Ay, misis ko.
Ayan, oh, ayun.
Ay, ay, ang galing.
Saka ate ko, yan.
O, kasama nila kanila mga misis.
Wala po.
Hello po. Morning po.
Kung saan kami pupunta ng spot, wala.
<laughs> Ayan.
Punta kami ng
Mga team 0-0.
Zero.
At least nag-enjoy ho ka na rin.
Opo.
Wala na
Wala pa nakuha?
Meron po, nakalima na ako kami.
Meron na po, meron dyan.
Wow, bongga!
Mga kanguso, ang dami daw nilang pinuntahang spot.
Oh, sorry.
Galing sila Binangonan, Palangoy.
Ayan ah. Ayan ah.
Hello!
Ayan.
Una, Angono.
Ayan ah. Ayan.
Tapos, shout out sa mga taga Marikina Anglers, saka
Angono daw, grabe.
Ayan oh.
Bulacan Anglers.
Ayan ah.
Ayan. <laughs> Yan mga kanguso.
See you in your vlog.
Dahil nag-enjoy na tayo, uwi na po tayo. Ayan. Bibigay na lang natin kay Sir Noel yung ating nahuling isda.
Ah! <laughs> Kaya kayo, o ikaw, viewers kayo, bibigyan kayo talaga.
Ayan. Shout out Sir Noel, subscriber natin. Ayan. <laughs> Sa inyo na lang po.
Ayan.
Oh, buhay mo na!
Ayan.
Kuhanin niyo po.
Thank you po.
Oo.
Ayan. Ang ating nahuli, ayan.
Oh, tingnan mo.
Oy, thank you.
Welcome po.
Thank you po sa fishing. Oy, dami kong huli,
<laughs>
Number one pa.
oh.
Ayan.
Oo.
<laughs> Ayan.
Wala na silang huli. Kunin ko na to.
<laughs> Bye-bye po.
<laughs>
Salamat po.